Pirang paraoma sa Naga City agrangay ang pagkalugi huli sa magkakasunod na pag-uuran kan mga nakaaging semana. Duwa sa agricultural barangays kan syudad, labing apektado. Ang iba pang detalye aramon ta sa pagtutok live ni Chris Novello. Chris?
Kate, kung bakong lugi, dikit na sana ang inaning paroy kan pirang paraoma sa Naga City na naapektaran kan mga pag-uran kan mga nakaaging semana, nin huli yan sa shear line.
Sinamantala ni na Teresita Aguirre kan San Isidro, Naga City ang mainit na panahon para makapagbunag nin paroy. twenty sako kuta na nin paroy ang piglalaomang ani ninda, alagad nin huli sa mga pag-uran kan mga nakaaging semana na dulot kan shear line, inabot na sa naini nin kinse sako. Apwera sa nagdikit na ani, di pa subot nakabalik ang saindang ginastos sa saindang sarong ektaryang uma.
Iyo nga po, naapla po si Paroy. Sayang si ano, na, naku, ano yung nagkaugwa ni ata. Dahil na po naani ta ano, nalapa na si sa pagparaoran.
Saro sana si Teresita sa one hundred seventy-six na paraoma sa syudad ni Naga na naapektaran sa magkakasunod na pag-uran. Ang iba subot sa mga ini nalubog sa tubig ang mga tanom na paroy, asin dai na napakinabangan pa.
Dai na po, nalalapaan kita kayan, nalalapaan, and pag nalapaan na, maski i-dry ta yan sa solar na paagi, uh, dai na po yan na, na literal na nalalapa po talaga.
Ang mga barangay kan Mabolo asin Concepcion Pequeña subuot ang pinaka naapektaran sa mga agricultural barangay kan syudad. one hundred sixty-six na ektare maning umahan ang naapektaran kan mga nag-aging mga pag-uran kung sain pera sa mga paraomang naapektuhan napag-araman na bakong insured ang pananom sa Philippine Crop Insurance Corporation o P C I C. May makukuha kutaan ng claim for indemnity ang sarong paraoma in kaso na danyaran ang pananom kan nag-aging kalamidad o peste basta rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture o R S B S A.
Kate, uminabot man sa labi one million pesos ang naikurit na danyos kan City Agriculture's Office sa mga naapektarang umahan sa siyudad ni Naga. Matao man subot ini ning libreng banhi sa mga apektadong mga paraoma mantang padagos man ang pagiganyar kan opisina sa mga paraoma sa syudad na iparehistro ang sindang mga pananom sa R S B S A nganing in the end, igwa sindang makuha na claim for indemnity. Kate?
Alright, Jos Mabalos, Chris.